Tanawa na magibuhat daw nimo.
Late na mi. Sa oras pa mga trabante.
Pwede din na mo counterflow ka. Kay tungod sa rason nimo mulit ka. Ug ni sayo day mo na masahero ka unya gapabadlong ka.
Kaya ko makasulod ko, sir, kay damay lungag sa.
Kay pangutan-on tika nakakuha man kag lisensya, pwede day ka mo counterflow sa yellow lane.
Habang nagpapatrolya tayo dito, napansin natin ang isang bus na nag-counterflow upang mauna sa traffic. Kaso doon sa unahan, hindi siya pinagbigyan ng mga sasakyan na makapasok, kaya ayun, nag-cause ng traffic. Ito yung mga resulta ng nagmamadali. Kitang-kitang yellow lane, nag-counterflow pa rin.
Tanawa na magibuhat daw nimo. Oh. Unsa late? Unsay malit sa unsa?
Sa oras pa mga trabante kuan.
Unya, pwede din na ingana. Tanawa daw, yellow lane. May counterflow na ka. Pwede din na mo counterflow ka. Kay tungod sa rason nimo mulit ka. Ug ni sayo day mo. Lugar ito. Lugar, lugar.
Ang purpose nitong video ay para hindi itolerate ang mga ganitong driver. Unang-una, magko-cause ito ng malaking traffic. At ang pangalawa, hindi safety para sa ating mga pasahero.
Takbo ni. Oh, nako. Ito, lugar ito. Lugar ito, lugar, lugar, lugar. Lugar, lugar, lugar. Okay, dapat ini, ini, ini. Ini. Awas sir, awas sir. Samot yung mukalit karon kay ayun yung driver. Pasensya na mo. Sa usa man din sila, trabaho sa asa.
CM, sir, nanay UP Miso.
Ako, namasahero ka unya gapabadlong ka.
Kaya abi ko makasulod ko, sir, kay damay lungag sa.
Kay pangutan-on tika nakakuha man kag lisensya, pwede day ka mo counterflow sa yellow lane. Ha? Taga-asa man ka diri sa Bohol, sir? Taga-asa ka diri sa Bohol? Rehistrado ni dili. Eh, pakita ko be. Kanang gibuhat nimo reckless driving na ha. Ah, rehistro ni. Expire man lagi.
Akong direksyon, sir.
Asa may bagong rehistro ani nga 2023 pa man eh. Ah, may bago ani nga 2023 pa man eh. Ah, may bagong rehistro. Ah, expire man na diri. Asa may bago lagi? Pakita ko bago. Na wala. Ha?
Gapon mo kanta na iwan.
Kay gahapon pa nga.
Sa adlaw pa nag test.
Gahapon pa ge.
Hapon gi smoke test.
August, tong August, expire tong August.
Ako pa nag
Dito pirma dito, pirma dito.
Sunod na, ayo nagbuhatan na sunod na kaya kung diya ako na patiupihan. Makos kag traffic, kus pa kag disgrasya nang imong ginabuhat. Ami na kay mga pasahero wa ka nagunahuna. Oh.
Ito naman ay mga simpleng paalala lang sa ating mga motorista o mga driver. Though tinitikitan pa rin natin sila dahil may mga violation nga sila at para hindi na rin maulit. Hindi man ganun kalaki yung penalty pero sana maging warning na rin ito sa kanila para hindi na ulit maulit. Kaya mga kasikop, ito ay awareness sa mga gumagamit ng kalsada.